Oh, breaking news. Oh, confirm. Lalabas na si Agent Jonathan Morales. Ayan, tinawagan na niya ang kanyang anak, Miss Maharlika. Wow! Confirm. Okay? Confirm. Oh, pakpak, pakpak. <laughs> Oh, palakpak. Oh, yan. I don't know, ah, may balita na ba? O baka dito lang sa atin. Oh, confirm. Katatanggap lang daw news. Teka lang, ha. Mag-ano tayo, ha? Phone patch. Hello, Ja. Naka-live ako eh. Ano? Tumawag na si Agent Morales? Hindi, hindi ka naka-speaker. Hindi, hindi ka naka-speaker. Hindi, hindi, hindi. Walang nakakarinig sa'yo, ako lang. Ano daw? Ngayon, lalabas na siya? <laughs> No, actually may nag-text sa akin na puting ahas. Nagla-live ako ngayon. Naririnig nila yung nganga bells ko. But I'm so happy. So coming from you, oh, at least breaking news. 'Di ba? So tumawag na siya, sure na daw. Okay, sige. I'll talk to you later, palangga, ah. Okay. Ayan, confirmed. Oh, tumawag na daw ng bonggang-bongga. So anyway, I'm so happy. And yeah. <laughs> Naunahan naman ng mainstream media. Kasi kayo, wala kayong puting ahas. Ang hilig nyo kasing magpabayad ng payola.